Magandang umaga po, Director.
Magandang umaga rin po sa inyo, sir.
Ayan. Uh, Dexter Ganibe po, kasama po si uh, Senator Francis Tol Tolentino. Sir, uh, kahapon, uh, aprobado na dun sa Senado yung uh, modernization ng PHIVOLCS.
Uh, yes po, sir. Uh, nagpapasalamat po kami sa mga um, senators natin and uh, kahapon nga po approved na sa third reading uh, yung PHIVOLCS Modernization Bill and uh, following this one, uh, hinihintay na lang natin yung magiging resulta sa BICAM and uh, again, mapa- mapadali naman siguro ito. Uh, again, nagpapasalamat kami kay uh, sa ating mga senators, um, kay Senator Tolentino sa pag-support uh, dito sa PHIVOLCS Modernization Bill.
Mm-hmm. Sen?
Ngayon, so pal- palagay nyo ano, siguro ah, sa isang ano, sa isang maikling paliwanag, paano ito makakatulong sa PHIVOLCS?
Okay, so uh, maka, uh, this will have a greater impact not only to PHIVOLCS but also to the Filipinos. Uh, dito, uh, with the, kapag uh, magiging batas ito, ma-upgrade yung uh, physical resources and operational techniques ng aming opisina through the provision of state-of-the-art equipment, facilities and systems, um, uh, with emphasis sa volcano, earthquake, and tsunami monitoring system. And uh, this would also mean uh, sustained development of our volcano monitoring network, uh, expansion of our seismic monitoring network, and uh, augmentation of the number of plantilla positions. Uh, right now, meron tayong two hundred fifty-two plantilla positions, but uh, with the uh, kapag maging ito, uh, we're looking at uh, six hundred seventy-eight plantilla positions. Uh, madagdagan kami. Uh, yung mga na-hire namin na mga cost staff, uh, uh, contract of service staff, pwede po naming uh, ma-integrate sa aming opisina. Ang nangyari kasi dito, we hire them, we train them, and then they leave. Yun yung nangyari ngayon kasi po wala po silang security of tenure.
Mm-hmm.
So uh, with the passage of this uh, bill, kapag naging batas na ito, uh, yun po yung magiging effect po nito sa PHIVOLCS. At uh, again, this will not ha have only an effect on the PHIVOLCS, but will have a greater impact uh, to the Filipinos as well.
Mm-hmm. Ayun. Uh, Director, mga itong, kasi medyo matagal-tagal din ako nag-cover dyan sa may uh, General Santos City before. Uh, at isa sa, may, tang, may ano kayo dun eh, may monitoring kayo dito sa malapit sa, sa loob mismo ng compound ng Mindanao State University. Oh, ah, oo.
Uh, yes po, meron kaming uh, uh, seismic station dyan. At the same time, monitor din po natin yung uh, uh, mga active volcanoes around uh, uh, sa, sa Mindanao, sa Parker.
Socsargen area. Oo.
Yep.
Ah, kasama din dito sa modernization yung pagdadagdag ng mga personnel sa inyong mga regional uh, monitoring uh, ano.
Yes, that's right. Isa din to sa uh, objectives ng modernization, madagdagan yung uh, mga tao namin sa field. At the same time, tataas din yung um, uh, yung salary grade nila kasi right now nahihirapan kaming mag-attract ng mga uh, scientists na i-assign namin sa field kasi po ang entry-level position uh, would just be around salary grade nine and uh, ang hinahanap po namin engineers.
Mm.
So wala, hindi po kami nakapag-attract ng engineers uh, with salary grade nine kasi usually ang salary grade nine uh, around uh, a little more than twenty thousand.
Oo. Oo, mababa lang.
Eh, siyempre kung ikaw naman ay li- licensed engineer, why would you want to receive uh, twenty thousand a month unless na may puso ka talaga for uh, government service?
Mm. Mm.
Kung uh, uh, pwede ka namang mag-work in the private industry and you will be receiving doble or minsan triple pa with that uh, with your qualification.
Oo. Pero saludo ako, Director, ah, doon sa mga sen, doon sa mga empleyado ng PHIVOLCS, Senator, na nanatili na kahit ganun kababa.
Correct, oo.
Doon sa GenSan dati, lagi ko kausap diyan si Miss ano, si Miss Nani Danlag. Nandiyan pa rin siya, Director, ano?
Yes, uh, andun pa rin siya.
Nandiyan pa rin siya, oo. Talagang ah, saludo tayo doon sa mga ano, doon sa mga empleyado na nanatili para magserbisyo po sa ating ah, mga constituents.
Pero, oo.
Ayan.
Pero sana maka-recruit tayo ng talagang mga maraming mga ah, multi-awarded scientists. Na yung mga nasa ibang bansa na magbabalik scientist dito para dito na tumigil talaga.
Mhm.
Yung talagang ano, yung talagang mga eksperto na para sa ganon, yung modernization ito ay talagang ma- ma-handle ng tama.
Oo, malagyan din ng mga mga tamang monitoring system, Director, no?
Yeah, uh, yes po. Uh, yun po yung uh, uh, yes po, tama po yun. Isa din sa mga tinitingnan natin ay mag-invite tayo ng short-term and long-term uh, you know, mga balik scientists uh, uh, para din matulungan tayo paano i-develop yung uh, uh, makabagong technology for monitoring earthquakes, volcanoes, and tsunamis.
Yun. Mhm.
Yun, sige, yan ang ating antabayanan. Kaya yung modernization nyo, ay maliwanag naman yan, hindi lang sa bulkan yan, pati yung mga lindol. So, pati yung pagkakaroon nyo ng permanent na opisina, ay lahat po yan ay malapit-lapit na. Maraming salamat sa oras, sa Director Bacolcol at sa, sa masisipag nating mga kasamahan sa PHIVOLCS. At uh, magandang umaga.
Magandang umaga din po sa inyo.
Ayun, si ah, Director Teresito Bacolcol ng ah, PHIVOLCS.